Hi guys, today's video, nandito pala ako ngayon sa San Fernando Church. Kasi inimbitahan ako sa kasama ko sa trabaho na si Joefer Generalao kasi binyag ng kanyang pangalawang anak. Alas nuwebe ng umaga na pala akong dumating dito guys. Mamayang alas diyes pa naman yung misa. Pero nagseminar pa yung kasama ko sa trabaho. Nandun lang sila sa gilid ng simbahan nagseminar guys. Picture lang ako guys, pang remembrance ko dito sa San Fernando Church.
Fernando.
Ito pala yung itsura sa loob ng simbahan sa San Fernando Church guys. Pasok muna ako dito sa loob ng simbahan guys, kasi alas diyes yung misa. At dito na rin ako mag-aantay sa kasama ko sa trabaho guys. At yun pala yung kasama ko sa trabaho guys, yung naka white black polo. At yung asawa niya guys, naka blue t-shirt.
One hour later.
At natapos na pala yung misa guys. Lalagyan na ng holy water yung anak ng kasama ko sa trabaho guys. At para mabinyagan na. At yun na nga guys, nabinyagan na yung anak ni Joefer Generalao. Picture muna kami guys bago kami pumunta sa kanilang bahay.
Okay. Three, two, one. Three, two, one. Three, two, one.
At tapos na nga kami magpicture guys. Papunta na kami ngayon sa kanilang bahay guys.
A few moments later.
At dumating na pala kami sa kanilang bahay guys. At may handa pala silang lechon baboy guys. Okay guys, paakyat na kami sa kanilang bahay guys. Yung bahay pala nila guys, nandito lang malapit sa may simbahan guys.
Ha?
At nandito na nga kami sa kanilang bahay guys.
Dayon sa mong payag. Isod yung bag sa bag. Ay, wala.
At luto na pala ang kanilang lechon baboy guys. Ito pala yung bahay na pinatayo nila Joefer Generalao at ang kanyang asawa guys.
Ini.
Pasok muna kami sa loob ng bahay nila guys.
Maniniat karon kay ikaw akong photographer.
Picturean ko muna sila guys.
Sus, ang sarap kainin ng lechon guys. Naglalaway na ako guys. Tulo na ang laway ko guys. Try natin guys kung crispy ba. Oh, crispy siya guys. Sobrang malutong. Um, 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 yummy. Ito lang yung pagkain ko guys. Magtanghalian tayo guys. Kain tayo. Hmm, ang sarap ng laman guys. Balat naman try natin. Mm, mm, napaka-crispy guys. Malutong. Sobrang malutong. Hanggang dito na lang yung video ko guys. Salamat sa inyong panonood. Peace out.